Narito ang mga paraan para agad-agad kang ma-invite dyan sa Ads on Reels na yan naman talaga ang hinahanap natin. Siyempre, unang-una na dyan ang pakikipag-engage. Pero may paraan dyan. Paano ka ba makikipag-engage sa mga content creator? Ito pa ang isa sa paraan kapag ka nagpo-post tayo ng mga video, huwag nating mamadaliin. Huwag yung napipilitan lang. I-set yung mode. Mag-a-upload kasi kailangan. Kung anong araw malakas, kung anong oras malakas ang views mo, dun ka mag-upload. Paano natin nakikita yan? Ipapakita ko sa inyo kung saan yan makikita. Kung anong oras ba sila active at anong araw sila nanonood sa'yo. Mataas yung graph niyan. Ganyan. Tulad niyang nasa screen recorder, makikita natin yung mga viewers natin kung kailan sila active na active. Doon tayo magpo-post. Sa akin, active sila tuwing Huwebes at Linggo. So, dyan ako nagpo-post ng long video. Nag-notify sa akin si Facebook kung anong oras magandang mag-post. So, yan nga, alas 7 at alas 2. Pero kailangan rin alam mo na papanoorin ng tao yung ipopost mo sa oras na yon. Ibig sabihin, yung quality ng video nandun pa rin kahit alam mo na yung oras at araw. Kailangan bago tayo mag-post ay ramdam natin yung effort na ginawa natin. Yung para bang hindi ka nahirapan, nag-post ka, alam mong walang effort yung ginawa mo. Then, hindi lang yun ang kailangan. Kailangan huwag tayong titigil sa pakikipag-engage sa mga content creator. Pag itinigil natin yon, bababa ang views natin. For example, sa ginagawa ko, naglalaan ako ng oras para puntahan siya o pumasok sa bahay niya. So, yung mga post niya, nakikita ko yon. Ang ginagawa ko, kinokomentan ko yon, nire-reakan ko. Siyempre, magre-respond siya sa'yo. Mapapansin ka niya at manunood din siya sa ilan sa mga video mo. Pero gagawin mo yun sa oras na nakikita mo na active yung taong yun na pinagkomentan mo, nireakan mo. Pero kung sa tingin mo naman tulog na yung tao, hindi na active yung paggamit niya ng gadget at ginawa mo to, itong discarding ito, ay hindi ka niya mapapansin kasi nga pagising niya, so napakarami ng notification. Hindi natin alam kung i-click niya yung ginawa mong pakikipag-engage sa kanya. So kaya mag-comment ka, mag-like ka, mag-notify yun sa kanya and then makikita niya yun, magre-response yun. Pero hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay agad-agad na magre-response sila. Kasi hindi naman natin alam kung anong ginagawa nila, kung bakit online sila. Pero nang ginagawa ko yan, for example, meron akong 10 tao na pinuntahan. May 5 dyan na babalik sa'yo, hindi ka dyan masisiro. Pero teka lang, masingit ko lang tong ginagawa ko kasi kung paano tayo nagkakaroon ng mga followers simula pa noon, ay ganito yung ginagawa ko. Meron tayong checklist dyan. Tinitingnan natin kung nagawa na ba natin yon. Nakapag-comment ba ako ngayon? 10 tao yan. Inilalagay ko dyan para i-check kung talagang nagawa ko yon. Nakipag-engage ba ako sa kanya? Nag-like ba ako sa kanila? Take note, ginagawa ko yan sa mga followers kong masugid na nanonood talaga lagi sa akin. Kaya kung isa ka sa followers ko dyan sa Facebook page, ay maaaring puntahan kita dyan. Makikipag-engage ako sa'yo. Then, ang ginagawa ko, araw-araw nag-upload ako.
Ito ang hindi natin dapat kalimutan, ay yung ginagawa ba natin, gusto natin or passion natin yan. Kasi pag hindi, ilang buwan lang susuko ka na sa ginagawa mo. Sigurado yan. Pero kung gustong gusto mo yan, kahit ilang dekada yan, matatapos mo yung ginagawa mo at aangat yung channel mo. Then ito pa, meron dyan activity si Facebook, yung weekly challenge. Ginagawa ko talaga yan para ma-accomplish ko yan. So kung paano yung gawin ay meron akong video dyan at maaari nating sundan kung paano natin isinet up yan, paano natin ginawa yan. Bakit ko nakukwento ang mga bagay na ito sa inyo? Kasi nga ang Facebook Ads on Reels ay invitation. So gusto ni Facebook, bago niya i-invite, may ginagawa ka para sa kanya at para sa mga viewers mo. Diba madalas din natin naririnig yan, give and take. Kapag may ginawa tayo talaga dyan, may babalik sa atin. Kasi ang Facebook ay, diba, negosyo ito ni Facebook. So, hindi ka bibigyan ng pagkakataon ni Facebook na ikaw rin kumita kung hindi mo bibigyan ng pagkakataon ang mga gusto niyang ipagawa sa mga content creator na katulad natin. Isa na dyan ang weekly challenge. Siguro ay pinoproblema nyo rin ito, may iba tayo. Kasi baka gustong gusto mo na mag-post ka ng video na may music pero hindi ka naman invite sa music invitation ni Facebook. So kapag ka gumawa ka niyan, makaka-copyright ka. So check natin tong nasa screen. Ayan ang gagawin natin. Pupunta tayo sa sound, sa audio library ni Facebook, na yan ay pwede natin gamitin kahit hindi pa tayo na-invite ni Facebook sa music invitation. So for example, nagluluto ka at ayaw mong magpakita, ayaw mo rin mag-voice over, gusto mo yung mga text lang or mga clip na lalagyan mo ng music. So pwede mong gamitin yung audio library ni Facebook. At diyan ka kukuha ng mga music na magagamit mo for free. Merong different genre, mode, at pwede mong magamit at kapag ka i-download mo at madadirect na yan dyan sa cellphone mo. Take note lang, magkakaroon tayo dito ng violation pag gumamit ng music na yan kapag ka hindi tama yung paggamit natin. For example, mali, labag sa patakaran ni Facebook sa guidelines niya yung video na ginawa mo. Then, naglagay ka ng music at ang mangyayari dyan, mababiolation yung video na yon. So, iisipin mo, dahil naglagay ka ng music, na violation ka dahil sa music. Pero, ang naging dahilan pala yung video na nakalabag sa community guidelines. So, kaya ang iisipin ng iba, dahil sa music. Kaya hindi na gumamit ng music. At ngayon, special shoutout sa mga babait nating mga followers. Mix and Match, Corinne Darrow, Dayang, Noriam TV, Christine Maxine Ginalao, Vita Albano, Rodolfo Llanes Jr. So ilan lang yan sa mga followers natin, mga viewers natin na talagang nakikipag-engage sa atin. So ikaw na ang sunod, tara na! That's all. Kung nagustuhan mo ang video na to, maaari kang mag-iwan ng like dyan.